May handa. Oh, ang dami. Ang dami pala ng handa ko. Oh, mayroon pa dun, oh. Oh. Wow. Wow. Ala 1, 1:30 na. Kararating lang namin galing basketball. Ayun, no. Nag-basketball kami, tune up game namin kanina, kaya ngayon kararating ko lang. Medyo pagod pa. Sarado na, oh. Sarado na sa bahay. Check natin. Bukas. Mga tulog na ang tao. Ah, yan. Ay, tulog na. Tulog na ang tao. Tulog na. May kanin pa. May ulam. Tingnan natin yung ref. Tingnan natin yung ref. Oh. Hindi kasi ako pumunta ng bahay. May handa pala ako. May handa. Oh, ang dami. Ang dami pala ng handa ko. Oh, mayroon pa dun, oh. Oh. Nadismaya ata kasi hindi ako dumating. Naglaro kasi ako eh. Ayun. Akyat tayo sa taas, akyat. Eh, mga tulog ng tao. Lako muna yung pinto. Tara. Shh. Tulog na. Madilim na, madilim. Madilim. Tulog, tulog. Tulog na. Tulog na yung mga anak ko. Tulog na. Tulog na, tulog na pati. Tulog na. Tulog na pati asawa ko. Tulog na. Huy. May bench. May regalo. Hindi na ibigay sa akin siguro. Nakatulog na, nag-aantay sa akin. Natulog na. Tulog na. Tulog na. Tulog na sila. Oh. Ayun. May bench.
Oh. Wow. Wow. Kala ko wala nang regalo sa akin ng asawa ko. Check natin, check natin yung regalo sa akin ng asawa ko. Check natin. May pa-cake pa. Andun, di ba? Check natin yung ref. Maraming laman. Kaso, late na ako dumating. 1:30 na, mag-aalas 2 na ng umaga. Nag-basketball. Napakabait talaga ng asawa ko. Pinapayagan niya ako. Binilhan niya pa ako ng regalo. Wow, t-shirt. Bench. Magkano to? Bench, bench. Hindi ko na sasabihin yung presyo. Bench. T-shirt. Wow. May brief pa. Wow, ito. Sinturon siguro niya to, pambabae. Ito, may brief ako. Ito. Buksan natin. Regalo sa akin to, ah. Wow. Brief ulit. Oh, brief. Dami, ah. Brief. Wow. Short. Boxer short. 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 Oh, short. Bench. Bench. Medyas. Medyas. Wow! T-shirt. Ang dami. Ang dami. Wow! T-shirt ulit. Wow! May magagamit na akong pang-vlog. Dami. Wow! Medyas ulit. Medyas, t-shirt, brief. Balik na natin. Kaso, nakukonsensya ako. Alam nyo ba? Kasi kaantay sa akin, nakatulog na sila. Kala ko kasi walang handa ako eh. Marami pala. Bumili sila ng cake. May ulam pa. Ang dami. Hindi na nga ata naluto yun. Hilaw pa nakita ko sa ref. Paano ba to? Nakukonsensya tuloy ako.
Oh, nagbasketball pero supportive yung asawa ko. Kita nyo, alas 1:30 na, mag-alas 2 na. Hinihintay lang niya ako na dumating. Katatapos lang namin mag-basketball. Kaya mahal na mahal ko yung asawa ko yan eh. Tsaka, masaya ako ngayon. Kahit galit o nagtatampo asawa ko siguro bukas. Kasi may pakikita ako bukas sa inyo. Watch. Tingnan nyo bukas. Ha? Magandang balita. Sige, hanggang dito na lang aking video ha. Kasi nagigising. Nagigising. Magagalit na yan. Bukas na lang, i-update ko kayo.